Hi vlog, welcome to my guys. For today's video, yan, maaga ako tinanghali ng gising. Ito, ito ang ating two months old, magto two months old lavender Brahma. Yan, light lavender lang yan guys. Yan. Ganda siya, kaganda pag two months. Ito naman, meron tayo dito. Ito ang aking crossbreed na U S Silky at Cochin Ball. Yan ang lumabas sa ating type. Yan. At meron tayo dito na dark lavender. Ito, mas dark siya ron sa una. Ito, one month old. Yan, one month old yan guys. Yan. O, diba? Ang ganda ng tindigan niya. Mas dark yan doon sa mga nauna. Yan. At meron din tayo ditong B P R. Yan. Ang ating Plymouth Rock. Yan, B P R. Ah, medyo masungit lang siya guys. Hen yan, hen. Yan, hen. Yan. Ayan ang ating ano. At nandito ang ating, yan, ang ating yellow U S Silky. Yan, di ba? Ang ganda na ng yellow. Gwapo na nila, oh. Tapos meron ako dito bagong dating. Ah, meron ako dito yung ating three months old na light Brahma. Yan, hen, hen yan, hen, pero hen to. Pero ang laking hen niya guys, oh. Ang laking hen niya, oh. two months old lang yan, magto three months, oh, going to three months, pero yung laki niya, grabe. Turkey line kasi siya. Yan, turkey line. Tapos meron tayo ditong talisayan. Yan, na satin. Yan, o, diba? Ganyan siya ganda guys, oh. Tingnan nyo mga manok natin, oh. Ang ating mga pure breed. Yan, mga hybrid chicken. Yan. Sa mga gustong magkaroon ng ganitong breed na manok guys, ha, P M nyo lang ako. P M nyo lang ako sa aking YouTube channel. At huwag kakalimutan i-subscribe. Paki-like and share na lang. At paki-click ang notification bell para updated ka sa aking mga video araw-araw. Yan, ang ating turkey line, light Brahma. Yan o, ganyan siya kahaba guys. Ganyan siya kahaba ang aking kulungan yan. Hanggang doon.
Yan, papunta ron. Ito wala pa itong laman eh. Ito. Pero may mga ilalagay na tayo dyan. Yung mga siksikan doon, pwede na ilagay dyan. Kasi hindi ko pa nilalagay. Ito ang ating naglilimlim na hen na satin chicken. Yan oh, parang phoenix siya guys. Oh, ang ganda oh, di ba? Oh, parang phoenix siya. Ang ganda niya. Naglilimlim siya. Seven egg. Oh. Malapit na rin mamisa to eh. Malapit na mamisa to. two, four, six. Walo yung itlog niya guys. Walo. Yan, napakasipag niya maglimlim. At magaling mamisayan. Yan ang ating hen. Yan, hanggang dito na lang muna guys. Update ulit sa panibagong vlog natin bukas. Huwag kalimutan, paki-like and share and follow na lang. Ayun, hanggang doon ang ating kulungan guys. Oh. Yan. Yan. Bye guys.